Yung mga pangyayari nowadays na eh ganun eh, di ba?
Ah, gano'n.
So ito, posible nga ba? Pwede. Bakit hindi, di ba?
Pwede.
Pero siyempre, siya pa rin magde-decide yan. Or baka sa galing ni Janti Miller, umakyat na to ng PBA.
Pwede, pwede, oo.
Di ba? Kaya na, siya pa rin magde-decide kasi sa PBA, mas malaki yung opportunity. Mas malaki yung kanyang kikitahin. <coughs> Eh, nasa kanya yun, okay?
Oo.
Pero siyempre, maganda, lalo-lalo na maganda kung, and they're playing for the finals against Letran, kung magcha-champion pa.
Champion, okey.
Kung, eh, siyempre, nasa harap nila, nakaharang ang Letran.
Letran, oo.
Eh, Letran, champion, rival yan and champion school din yan.
Rival 'yan.
Di ba?
Correct, correct. Agree ako diyan.
So, siguro, bago lumipat, eh, tapusin muna yung trabaho for this year.
Oo, oo.
Hindi, itong season na to ng NCAA, then tsaka na siya mag-isip. Mahirap yung ganyang may mga lumalabas ang ganyang balita, baka mamaya eh, distraction pa sa player yan. Okay, so focus muna sa ano.
Correct.
Pero kung lilipat, lilipat, anything is possible ngayon dito sa laro ng basketball, sa mundo ng basketball.
Oo.